Napakasarap! Kate, sa tingin ko hindi masisira ng tsokolate ang aking mga roll. Dapat nating subukan ito kasama ang tsokolate sa lalong madaling panahon. Isawsaw ang sushi sa tsokolate at subukan ito. Sana kasing sarap ito tulad ng may toyo. Oh, mukhang masarap. At talagang masarap to. Jane, hindi ako nagbibiro. Talagang masarap. Gustong gusto ko to, gusto kong subukan ulit.
Oh, tingnan mo yon.
Ooh, ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ah, baby, ang sarap mong kumain. Kaya nagsisimula na akong maniwala sa'yo. Wow! Kaya mo bang kinain halos lahat ng sushi? Paano mo nagagawa yon? Ang dami nito. Naku, tingnan mo ang mga ipis na yon. Mayroon akong napakaraming mga ipis. Mabuti na lang at hindi pa sila buhay. Ah, kung hindi, mas nakakatakot pa nga. Lalo silang naging mas pangit tingnan. Ah, hindi nakatulong ang tsokolate. Ah, natatakot pa akong dilaan ito ngayon. Ayokong gawin ito. Halika na, kailangan mong gawin. Isa itong hamon. Tama ka. Kaya nga, Susan. Ew, anong kasuklam-suklam ito? Nararamdaman ko ang kanilang maliliit na galamay sa aking dila. Hindi makapaniwalang ngumunguya ako ng totoong ipis. Aba, yun na yon. Naipasa ko na.